Handa na kami magsimula. Kumusta? Lahat! Gagawa tayo ng pie. Pakiusap, bilisan natin. Malinaw ang lahat. Ako ang mauunang magsimula. Kailangan natin ng harina. Gumagawa ng maliit na butas.
Ngayon, kumuha tayo ng itlog. Binabasag natin ito sa butas at nagdadagdag ng kaunting gatas. Mmm, gulay. Pinuputol ang sibuyas at patatas. Meron tayong maliliit na piraso. Mas magiging masarap ito sa ganitong paraan. Kaunting asin. Wow, tingnan mo ito.
Naglalagay ng giniling na karne. Maganda! Pantayin natin ang lahat. Ngayon, kailangan kong takpan ang pie. Tingnan mo ang mga piraso ng maso. Tada! Mabango! Ano? Oh, narito ang pie para sa iyo. Kontento ka na? Kumain ka at huwag mo akong istorbohin!
Oh, ang masa ay kamangha-mangha. Napakagaan at mahangin. Ilalagay ito sa ilalim ng hulmahan. Maingat na pinapakinis ang lahat at inaalis ang sobrang bahagi. Pinuputol ang mga presa. Ay, lagay natin ito sa loob. Oh, gumagawa ng jam, ibinubuhos ito. Gawa ito sa sariwang raspberries. Magiging napakasarap nito. Ngayon, maglagay pa ng ilang piraso sa ibabaw. Wow, ang bango. Oras na para ilagay ito sa oven.
Um, ano bang nangyayari dito? Wow, ang ganda ng pie na yan at ang akin ay hindi pie. Kailangan kong gumawa ng paraan. Hmm, may naisip ako. Hey, aso! Gusto mo ba ng buto? Ibalik mo agad sa akin. Wala akong gaanong oras. Kailangan kong gawin ang lahat ng mabilis. May paparating!
Magaling, Lindsay. Napakagandang pie. Dumating na ang akin. Napaka-perpekto. Aso, bumalik ka sa iyong upuan.
Sa tingin ko, naloko ako!
Handa na ang lahat.
Wow, ang ganda niyan! Nakakatakam. Hindi! Hindi ito mukhang pie. Sige, subukan natin. Isang kakaibang cherry. Ew! Subukan natin ulit. Wow!
Amoy langit! Kinagat ko. Wow! Ang sarap! Gusto ko ito. Ngayon ito naman. Wow! Interesante iyon. Mga kaibigan, ito ay kamangha-mangha. May nanalo na tayo. Ako ba? Hurrah! Nanalo ako! Ikaw maliit na magnanakaw! Oh, hindi patas ito! Naku, tulungan mo ako! Gusto niya akong bugbugin!
Mga kaibigan, huwag!
Hinding, hindi ko makakalimutan yon! Hindi mo dapat ginawa yon!
Oo, tuloy lang tayo.
Aba, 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 ang bago mong gawain ay gumawa ng cake. Ganun lang kasimple. Ipapakita ko sa iyo kung paano gumawa ng cake. Magsisimula tayo sa pagkalat ng cream. Ngayon, kailangan nating pakinisin ito. Gusto ko itong maging perpekto. Heto ang isa pang layer at dagdag pa. Ngayon, puputulin ang lahat ng sobrang bahagi. Ganito. Ang galing! Ngayon, maglalagay tayo ng mas maraming cream sa buong cake. Gagamitin ko ang pinakamarami hanggat maaari. Uh, ngayon napantay natin ito. Ilang detalye na lang ang natitira. Aba, gusto ko na ito!
Ano? Oops.
Ugh, isa yung obra maestra.
Ipapakita ko sa'yo ngayon. Mag-iisip ako ng mas maputi. Maghintay tayo. Oh, narito na ang delivery. Maraming salamat.
At narito ang aking magandang cake. Ang galing! Oh, muntik ko nang makalimutan. Sandali lang! Ah, pasensya na. Wala akong pera. Hey, Lola. Mm, pwede mo ba akong tulungan? Oh, yay. Salamat, Lola. Mahal kita.
Heto na! Nahanap ko ang pera! Paalam! Hindi, hindi! Hindi kita bibigyan ng karagdagang pera!
Ngayon, dekorasyon na natin ang lahat gamit ang cream. Pero una, bigyan ko muna ng hugis puso ang cake na ito. Oh, magiging kamangha-mangha ito! Ngayon, pink na cream. Sa tingin ko, gusto ng baby ang kulay na ito. Oh, oh, ito ay isang obra maestra. Handa na tayo?
Wow! Ang daming iba't ibang mga panghimagas! At ang gaganda nilang lahat! Uumpisahan ko sa cake na hugis puso.
Wow.
Dapat napakaganda nito. Masarap. Masarap talaga. Gustong-gusto ko ito. Sino ang susunod? Susubukan ko na itong chocolate masterpiece ngayon. Wow! Tingnan natin! Ang galing nito! At ang huli, tingnan natin kung ano ang nasa loob. Wow! Ang ganda! At komportable hawakan. Masarap! Ito ang panalo! Kakainin ko ito araw-araw. Oh! Oo!
Mga kaibigan, siguraduhin i-like ang video na ito, mag-iwan ng komento sa ibaba at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel.
Aroa. Aroa. Aroa.